Sa dami-dami na nga na pagkumpirma ni Alden Richards na ayaw niya talaga si Kathryn Bernardo. Ngunit tuloy-tuloy pa rin ang balita at issue na ikinakabit sa kanilang dalawa. Respeto naman kay Maine Mendoza dahil tahasan na ngang sinasabi ni Alden Richards na walang nanligaw, wala silang anak, hindi sila kinasal ni Kathryn Bernardo. Ngunit bakit hanggang ngayon ay inuulan pa rin ng batikos, pagkukumpirma at lalong-lalo na ang pagrereto kay Alden Richards kay Kathryn Bernardo. Sana nga ay matuto na ang mga KathNiel na wag nang ipasa ang galit sa AlDub o kay Maine Mendoza at Alden Richards dahil sa lang sa pagkakahiwalay ni Daniel Padilla at Kathryn Bernardo, dahil yung nagkakaproblema naman ang AlDub dati. Hindi naman sila ginugulo. Walang pakialam sa kanila ang AlDub Nation dahil talagang nakapokus ang energy at pagmamahal ng AlDub Nation ay para lamang sa maichard o kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya nakapagtataka naman na bakit galit na galit sila kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ngayong si Daniel Padilla at Kathryn Bernardo naman ang nagkahiwalay. Paulit-ulit na lang ang ginagawa nilang issue pagdating kay Alden Richards at Kathryn Bernardo. Talaga namang sinabi na ni Alden Richards na peki lang ang lumalabas na mga bali-balita patungkol sa kanila ni Kathryn Bernardo. Ang gusto at habol lang naman talaga ni Alden Richards ay ang paggawa ng movie kay Kathryn Bernardo. Dahil sinabi na rin naman ito ni Alden Richards na kaibigan lang sila ni Kathryn Bernardo. Ngunit bakit ito nangyayari sa kanilang dalawa? Dahil na rin ito sa kagustuhan na rin ni Kathryn Bernardo. Lalong-lalo na wala namang pakialam si Alden Richards kung sino man ang maging boyfriend ni Kathryn Bernardo dahil wala naman itong pakialam sa kanya kung tutuusin. At si Maine Mendoza lamang ang nakapokus dito. Hindi naman kasi malayo na talagang tuksuhin si Alden Richards at Kathryn Bernardo. Ngunit wag naman sanang bigyan ng kulay na maaari pa at may pagkakataon sila na maging mag-boyfriend or girlfriend dahil wala talaga ito na tsansa pang mangyari dahil din naman ito kay Maine Mendoza.
Kung talagang paglalaruan lamang ng tadhana na maging tambalan sila sa isa lamang pelikula o movie o sa harap ng kamera ay pwede naman nilang gawin. Si Alden Richards naman talaga ay sobrang sweet naman talaga kahit kaninong babae. Kaya pwedeng pwede silang tuksuhin o gawan man ng pag-iisip na mag-boyfriend at girlfriend, ngunit sa harap lamang ng kamera. At dapat hindi ito gawing personal na kahit hindi na sila nagkasama sa movie ay tinutukso pa rin sila at gustong-gusto na maging mag-boyfriend at girlfriend dahil hindi na ito mangyayari. Kagaya na lamang ng napababalita na wala namang kaugnayan sa kanilang trabaho. Ang minsang pagtulog raw umano ni Alden Richards sa bahay ni Kathryn Bernardo at ang dalawa ay lasing pa. Kung pag-iisipan mo ito ng masama, ay talagang makikita mo na merong nangyari sa kanila sa iisang kwarto lamang. At sa mga pananamit ni Kathryn Bernardo patungo kay Alden Richards ay talagang napaka-daring. Kaya hindi mo maiisip na talagang walang nangyari sa kanila sa isang kwarto. Ngunit ang matalinong A D N at mga manonood ay iisipin na hinding-hindi ito kayang gawin ni Alden Richards. Makikita mo naman sa kanyang pag-uugali at ang respeto niya sa lahat ng babae. Kaya dun pa lamang ay makikita mo na talagang sinisira lang si Alden Richards. At ang mga sumisira sa kanyang ito ay ang mga KathNiel na talagang sobra ang galit kay Alden Richards. Partikular dito ang mga fans ni Daniel Padilla dahil mismong kahit si Kathryn Bernardo ay ginagawa nila ng masamang balita na di umano'y isang P O K, P O K. Yan ang ipinalalabas nila para lamang maging mabait sa paningin ng tao si Daniel Padilla. Ngunit hindi sila magtatagumpay. Ang buong AlDub Nation naman ay nasa side ni Kathryn Bernardo dahil kaibigan naman ito ni Alden Richards. At alam naman ng buong AlDub Nation na walang anumang mangyayari sa kanila ng personal ni Alden Richards. Dahil kung tutuusin at matatandaan ng buong AlDub Nation, ang una nilang pagkakataon na magkita ay para lamang magkapatid ang turingan nilang dalawa. Nasabi na rin ito ni Alden Richards sa madla na talagang matanda siya at matured kumpara kay Kathryn Bernardo. Kaya wag na nating asahan na talagang magbago ang isip ng mga KathNiel, partikular dito ang fans ni Daniel Padilla. Dahil talagang kahit anong mangyari ay ibabash pa rin si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla kahit wala naman itong kaugnayan sa isa't isa.
Tama talaga na ipagtanggol din ni Maine Mendoza si Alden Richards dahil silang dalawa na rin ang nasasaktan dito. Kumbaga, iisa na sila ng pananaw dapat ngayon sa buhay. Kung sino talaga ang mga nambabash sa kanila ay dapat nilang i-correct, lalong-lalo na sa mga lumalabas ngayon. Naiintindihan naman ni Maine Mendoza na ang lahat ng ito ay para sa trabaho at karir lamang nilang dalawa ni Alden Richards. Ngunit dapat ding ipagtanggol ni Maine Mendoza at Alden Richards kung ano talaga ang meron sa kanila, nang sa gayon ay hindi na kumalat pa ang mga chismis sa mga kaugnayan ni Kathryn Bernardo at Alden Richards. Sa panahon ngayon, sa dami ng mga chismis na lumalabas ay dapat nagsasalita na rin si Alden Richards patungkol kay Maine Mendoza at hindi lamang ang pagtatanggol niya sa hindi nila totoong relasyon ni Kathryn Bernardo. Tama nga naman na si Maine Mendoza ay hindi masyado naglalabas ngayon sa mga interview, ngunit dapat ay maging handa na rin sila sa darating na mga pambabatikos, lalong-lalo na.
Hindi na kasi maikakaila na talagang Faulkerson ang ginagamit ni Maine Mendoza sa mga transaksyon niya sa tunay na buhay. Kaya tuwang-tuwa naman ang A D N sa balitang ito. Ito ang pabungad ni Andrea Alfonso, Missus Maine Day Faulkerson.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!